Oh, nangunguha ng mangga, oh. Ang dami, ang lalaki, oh. Indian mango. Giatak! Oh, dami. Ay. Oh. Ayan, oh. Ayun yung bahay nila, oh. Wala nang bubong. Ayan siya, nangunguha. Yung bahay nila kasi wala nang ano, nangangalaga dahil nasa Maynila silang lahat magkapatid. Actually, dalawa na lang silang dal- magkapatid na buhay. Tatlo lang sila kasi. Yung isa namatay. Ayan. Dapat pala may hagdan ka dyan.